Pick the strawberry. Uh, put in the basket. One. There you go. Mm. Come on. Mm. On the other side. There's more on the other side. In here. There. Oh. Yeah, there you go. Come on. There more. There's more, yeah. Come on. Yeah.
One, two.
Here more. Here is more. It's more there. Oh, come on. What color? Ay, well done. Oh, last one. Come on. Pull. Ay! <laughs> Ay, yes. Come on, you're done. Good job, Isabella. Hmm. <laughs> Maglalaro na daw siya. Look at that, guys. Mm, nakaano rin kami. La this is ano, last harvest namin ng strawberry. Wala na. Oh. <laughs> Naka ano rin, three six nine pieces. Mm, come on. Hi guys, tingnan nyo ang aking Ay, hi guys, tingnan nyo ang aking Baguio beans. O, diba? Ang liit-liit lang niya pero ang dami niya ng bunga. Ayan siya. O, diba? Ano to eh, bale ito, ang tawag dito is French du French dwarf beans. Ayan na guys, ang dami oh. Ayan, ang dami. Haharvestin na to eh. Malapit na siyang harvest. Ayan. O, diba? Ang liit-liit lang ng ano niya, pero ang dami niya ng bunga. <laughs> Ayan. Hi guys! Today's video, we're gonna harvest ang pananim natin. Tingnan nyo guys, oh. <laughs> Ang laki-laki na ng ating pipino. Diba? Ang laki. Tingnan mo guys, oh, ang laki. Wala, malaki pa sa ano. Ang taba-taba pa. Ayan, tingnan mo. One, two, three. Meron pa dito.
Aray ko. Ang sharp. Four. <laughs> Ang laki.
It's like a,
<laughs> Five. And six is one more growing though. Need to need to water pa this one. Oh.
yeah.
Ayan, ang dami guys, oh. Tapos yung ating beans, harvest na rin natin kasi they got over na to. Wala na. Nag, nandilaw na. Tapos nagsira pa. Natin ang ating peas. Nag-mature na. Ayan guys. Ang ingay ni Isabel, may topak.
Yeah, someone's tired.
Ayan ang ating beans. May gugulayin na tayo. Ay, bakit napuputol ay? Kainis naman eh. Meron pa yan kasi may flowers pa oh. Mag, they will, they still gonna grow. Ang dami. Nasira na. Ayan. Ang dami. Ang dami din, di ba? Ano na siya? Maliit lang pero ang dami. Oh. There you go. Ang dami na natin, oh. Magugulay tayo. So that's it. I think nangahinog na yung iba eh. Maliit lang siyang bu ano. Pero ang grabe ang bunga. Oh. Hindi na na-harvest natin. Naman tayo sa ating ang bell pepper natin is not yet. Ang ating sili, ilagay na. I think they gonna go red, ano? I think it's not yet wet.
Should do, if that's what they are.
Wet ka dyan. Let's go to tomato.
Mm.
Let's go to tomato, guys. Ang dami na natin na harvest. Look at the tomato, guys.
Grapes.
Harvest na natin. Nasama yun, dalawa. Ito sa loob. Marami pang coming soon. We need to, ay nako. Liit.
Ayan guys, di ba? Ganyan lang kalaki yung tomato. It's never gonna grow big. Because it's, this is mini tomato. I think that's it. And that's, the others is not good. Ayan guys, ang ating na-harvest for today. Ayan. Ang dami, di ba? <laughs> Pag may itinanim, may aanihin at may kakainin na tayong pipino. <laughs> Ayan guys, thank you for watching. Bye-bye! Harvest! Nasama yung tatlo na hindi pa hinog. Ayan lang yung aking tomato. Ganyan lang siya kaliit. Tapos yung ating pipino, grabe. <laughs> Ang laki-laki, o, oh, diba? Naka-anim din tayo. Meron pang mga coming soon. Tapos, ayan yung ating beans. Kasi na-late na siya ng harvest. Kaya, nangahinog na yung iba. Hindi na po pwede. Ayan o, guys. Ang dami. Hmm.
Uh, tomato is the back. How uh,
Tomato.
One, two, one, two, three.
droopy is it?
Ah.
What? How's that?
I don't know.
I just watered them yesterday.
They need water a lot when it's hot weather.
Yeah.
Ang daming tomato. That one is ready there.
Mm-hmm.
Tiny size, isn't it? Bigger than what I thought, mate. I thought it was only going to like.
Best tomato again. May hinog na naman. Harvest na naman tayo. Ayan, marami pang ano eh. Coming soon. <laughs> Sobrang dami. Ganyan lang talaga siya kaliliit. Ganyan lang talaga siya kaliliit. Ayan. Ito mag-harvest na naman. Ayan. Nahulog. <laughs> Ayan. Dito naman sa kabila. Ayan ang pinakamalaki. <laughs> There you go. Naka-hide. Nakatago eh. Nasa ano. Yan, ang dami na natin. Hindi pa yan. Ayan lang muna. Pero marami pa siyang coming soon. Ang dami, oh. Ang sarap niya, matamis. Ayan, ayan ang ating na-harvest. Oh.
Thank you for watching guys. Bye-bye. Ang na-harvest natin today guys. Ang tamis niya guys. Ngayon ko lang siya natikman. Marami-rami, marami pang coming. Pakikita ko sa iyo, ang dami nating i-harvest ngayong araw. Look. Lahat sila <laughs> nagsihinugan na. Dahil sa sobrang init nowadays. Ayan sila. Nagsihinugan na. Ang dami. Hmm. Ang dami nating i-harvest. Diba? Hi guys, tara samahan niyo ako. Mag-harvest na tayo ng ating tomatoes. Ang dami. Puro nahinog na lahat. Nagsabay-sabay sila lahat ng hinog. Kaya tayo ay mag-harvest na. Ang dami nating i-harvest guys. Umpisahan na natin. Ayan o. Lahat nagsihinugan na. Ayan. Harvest na tayo. Meron na naman tayong panlagay sa salad. O, diba? Hanggang sa kasulok-sulukan. Meron tayong haharvestin. Marami pang coming soon guys. O, diba? Nahinog na. Excuse me po. Sobrang dami.
Ayan tayo sa kabila. Ayan lang muna ating harvest. Ayan ang ating na-harvest. Ang dami. Ating harvestin na rin ang ating pepper. Ay siya ay nangulubot na. Tagal. Ayan guys. Tumanda na. Hindi natin siya nabunot. Hmm. Ayan. Marami pa siyang coming soon guys. Ayan. Marami pa siyang bunga. Ayan. O, diba? Ayan. Ayan lang. Harvest natin sili at kamatis. Harvest na rin natin yan. Meron tayong isang pipino. Ayan. Harvest na din natin. Kailangan ko ng kutsilyo kasi sharp tong pipino.